Isa ka dalan sa Barangay Magsaysay City Proper ang ginreklamo nga nagluy-on na ang drainage bangod ginahimo ini nga parking area sa mga delivery trucks kag iban pa nga mga salakyan. Sa interview sa nga Bombo Radyo kay Punong Barangay Gerald Caso, ginpahayag niya nga mga nag-aariya nga salakyan ang nagapugong sa husto nga ilig sang tubig halin sa drainage. Natinguhaan na sang barangay nga ibalik ang takop sang drainage pero bangod padayon ang problema, ginbutangan na lang ini sang lipak nga may pulang nga tela agud makita sa mga motorista kag malikawan ang disgrasya. Nagapanawagan ang mga pumuluyo kag barangay officials nga kuntani matutukan ini sa mga otoridad antes pa man magresulta sa mas seryoso nga insidente.
Ah, actually, ang dira nga drainage nga nagluyon, ah, ginatinguhaan mo na namon tani nga mabalik siya sa magtapan. Galing ti sa dayon nga parking sa mga salakyan da kag truck, galuyon nga galuyon. Ti ako tani ga pangayo gid ko bulig nga nga maksyonan na da ang dira nga drainage.
Mhm. Ano ka pa nga kusina di ka kap sang pagluyon niyo man?
Ang kusang pagluyon niya na ang mga gaparking nga gariya sa establishment.
Mm. Mga mabugat nga truck.
Mga mabugat, eh, siguro sa dayon nga pundo-pundo nila nagluyon.
Nabatian ang pahayag ni Punong Barangay Gerald Caso.